Mga kababayan, ang pagkikwentuhan natin ngayon ay tungkol dyan sa pangyayari sa West Philippine Sea noong mga nakaraang araw.
Philippine Air Force, U.S. counterpart hold joint air patrol over West Philippine Sea. China says Philippines stirring up trouble.
Ang Philippine Air Force kasama ang US Air Force ay palipad ng kanilang mga saranggola dyan sa kalangitan ng West Philippine Sea. Ang tawag sa saranggola ng Philippine Air Force ay FA-50 Light Jet Fighters, tatlo ang pinalipad, at isang B-52 bomber aircraft ng US Pacific Air Force. The combined air activity was the second phase of the maritime cooperative activity between the Armed Forces of the Philippines and the US Air Force held last February 9. During the activity, the Philippine Navy and the US Indo-Pacific Command ships and aircraft surveyed the West Philippine Sea. So, observe ang mga Chinese habang nagpapalipad-lipad, nagpapaikot-ikot dyan ang mga saranggola <laughs> ng dalawang bansa. At pagkatapos ay nagalit sila. Ang Pilipinas daw ay huwag i-stir up ang ganapan dyan sa West Philippine Sea. Huwag i-stir up eh. Nagbanta na magdulot na digmaan. Parang ganun. Parang pananakot.
China removes its floating barriers from Panatag.
Kaya ng mga ilang araw, ang Chinese Coast Guard na naglagay ng barrier dyan sa Ayungin Shoal para huwag makapangisda ang ating mga mangingisda ay sila na mismo tinanggal nila ang mga barrier. Kaya nagtataka na lang ang mga ating mga otoridad yung bakit kusa nilang tinanggal. Ang sabi ni Jonathan Malaya, eh, marahil ay natakot sila na baka gibain na naman ng Coast Guard. Kasi nung unang naglagay sila, <laughs> inisid ng mga Coast Guard natin yung barrier na nilagay na chicken wire at pinagpuputol <laughs> na hindi nalaman ng mga ang galing ng magsisid ng mga Coast Guard natin. Eh. Yun, no, eh, nawasak yung para wag mawasak, sila na mismo <laughs> ang nagtanggal. Pero dahil yan siguro epekto ng baka natakot sila. Pero mga saranggola ay nagpaikot-ikot. Galit ang mga China. Galit, nag-warning na naman. Eh. Tahimik lang tayo. Wala naman silang karapatan dahil nagpalipad lang naman ng saranggola tayo sa ating teritoryo, <laughs> hindi doon sa kanila. <laughs> Anong pakialam nila kung anong gagawin? Kung maglaro man tayo ng kung ano-ano dyan sa West Philippine Sea, basta Dito lang sa ating teritoryo. Di ba? Yang sabi ng China, eh, bakit pa tayo sumasama ng ibang mga kaibigan? Eh, siyempre, hindi masarap maglaro kung walang kaibigan kasama. <laughs> Kailangan maraming kaibigan naglalaro para masaya. <laughs> Eh, kung ikaw lang nag-isa, eh, hindi masaya. Hanggang dito na lamang, mga kaibigan. At sa susunod naman, bantayan natin yung West Philippine Sea. Atin ito eh. Maraming kayamanan dyan. At mas malaki pa yan sa ating lupain, yung katubigan na West Philippine Sea. At doon sa ibabaw, mga isda pa lang, eh, lalo na sa ano, bilyon-bilyon ang nakabaon na mga langis dyan. Eh, kaya ipaglalaban natin ito. Inaagaw ng China eh.